Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na gumagambala sa babae na ito. Santi Francis.
Hindi nga po, ang bigat. Tapos parang may sumisingaw dito sa paa ko.
Ah, ilang ilang buwan na yan?
Weeks pa lang po to.
Weeks pa lang.
Ay, hindi. Yung pong, hindi ako lumalabas, hindi ako. Ayoko lumabas, ayoko makita pusa.
Mm.
May two weeks na.
May two weeks na.
Tapos po nung huli, ang sakit ng tiyan ko, tsaka ng ulo ko, hindi ako makahinga.
Ngayon kausap mo ko, anong mga masakit sa'yo? Ulo mo masakit ngayon.
Uh,
Tsaka,
hindi na ako makahinga.
hindi ka makahinga. Sino ka?
Kasi ikaw na lang po magpantay nito <laughs> kasi liko talaga.
Mm. Hindi natin maano yan. Ang mahalaga dyan, uh, maalis natin, no? At mabasag yung mahal sa'yo. Yung babae.
Sabi ko sa'yo.
Babae yung gumagambala sa'yo.
Yun nga, baba.
Ngayon, ang masabi ko, lumapit sa Panginoon at sa dakilang Ama kasi hindi ako makapagpagaling sa'yo kundi siya na.
Mm-mm.
Ang kami sugo ng Diyos, gagawin lang namin ang dapat na.
Ay, eh, basa. Ito, may sumisingaw sa paa ko.
May sumisingaw, butas. Tingnan natin ha.
Mainit.
Mainit.
Oo.
Sige, palalamigin natin mamaya. Pero dito, ang ramdam mo rito, sakit at saka nagbabagang uling.
Mm-mm.
Itong ramdam mo rito, no? Huwag ka mumulat hanggat hindi ko sinasabi. Ngayon, kung hindi man makapasok sa katawan mo, ako nang bahala sa gumagambala sa'yo. Ang, ang mahalaga, hilingin ko sa Panginoon na gumaling ka, ha? Kasi hindi talaga ako makapagpagaling sa'yo. Pakilagay dito yung isang paa mo. <clears throat> Dito dito. Nagpa-check up ka sa doktor?
Hindi po.
Hindi pa?
May nireseta po sa akin pero hindi po. Hindi pa ako nagpunta. Kasi alam ko iba eh.
Okay. Hmm, sige.
Ay, sa liwa ko ba?
Okay na dyan. Tignan mo, ha? Asan yung krus?
Subog ya.
Ha? Hindi, meron na.
Hindi nga.
Dito. Nawala ata. Ito, ito, ito. Tignan natin kung masakit doktor ka, ha? Ito. Ito, may dala pala ako dito, po. Tignan natin kung ano. Ito muna na. Ito, sakit doktor to. Yan ha, pikit.
Wala. Engkanto. Ito, mulat ka muna. Ito, engkanto, ha? Hindi, dito yung kanina eh. Wala agad. Okay. Puh! Wala. Dito. Sakit. O, mulat ko muna, ha? Palitan ko to, ha? Gawin natin, coupon ball lang. Ito ya, walang laman yan para sabihin mong masakit, no? Pilitin lang, kung hindi makapasok sa'yo, akong bahala. Pero, susunod ka sa sasabihin ko. Bawa, alisin mo mula ulo, pag ganun. Katulad yan, masakit ang ulo mo, di ba? Ganunin mo. Ganunin mo, tapon mo ganun, ha? Kung hindi makakapasok. Kung makapasok man, kakausapin natin bakit ka ginagambala, no? Ready na? Sige, huwag mo mulat. Sato rarepo tenet operarotas, istilar manarim, Jesus na nadanam dayos. Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Inuulit ko, kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Mainit? Ha? Puh! Mainit. Ha? Lalo mainit. May bilog ka pang ito yan.
L. Blue po ng kalbo.
Amatam, limotami, alimatam, kontra, best up. Pasok. Puh! Minute lalo. Ha? Bilungan pa ako isa. O, mula ulo. Sige, pababa. Kalahati lang nakapasok. Sige. Sige.
Okay.
Sige pa. Puh! Sige pa. Sige pa. Ganyan lang. Huwag kang mumulat. Aalisin natin. Huwag kang mumulat, ha? Puh! O, sige pa. Sige pa. Sige pa. Pati yung tiyan. Pati yung tiyan. Pababa.
Sige pa. Ikaw kaya papagamot ka rin? Oh, sige. Ang ikaw muna din yan. Sige pa. Puh! Sige pa. <coughs> Tuti na lang. Ulo ulit, ulo ulit. Sige, tapon mo. Puro ulo muna. Yan. Sige pa. Umiinit to. Huwag mo mulat. Huwag mo mulat. Ayaw mo lang. Patapos na po tayo. Patapos na. Umiinit lalo to. Nagbabaga. O, sige. O, dyan ulit. Tapos pababa na, okay na. Huwag kayo mumulat para gumaling kayo. O, ulo ulit. Last na. Para maano natin kung mawawala yung sakit ng ulo mo. Puh! Kaya ba? Ha? Hmm. Okay, stop na po. Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ng basbas sa iyo upang mapagaling ninyo ang babaeng ito sa mga oras ito. Kaya tawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang puksain ang gumambala sa babaeng ito. Jesus na nadandayo, San Beatriz, Akmek, Atal. Kaya nga tubig na may asin. Eh. Dali lang ha, palulundagin kita. Galit na pala. Wala yung kandila.
Ano?
Ano may kandila ha?
Bakit po kaya?
No. Inggit. Inggit tayo.
Ang pait din ng tubig namin.
Hmm?
Mapait.
Ubusin niyo po.
Sige po.
Hmm?
Lundag na kayo ngayon.
Paano?
Yun.
Paano ba tayo?
Yun. Yun.
Ano? Po ako.
Ganun mo nga yung ulo mo.
Okay na.
Okay na. May pagbabago. Eh, yan.
Mm. Okay.
Okay. Sige po lang ako. Doon kayo kay si Kuya kami. Hanggang lang dito. Ah, uh, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito kami. Ano barangay ito?
Del Pilar.
Del Pilar? Ah, uh, Del Pilar, Castillejos, Zambales, kung saan nagagamot si Apo Chalyn at saka si San Gabriel. Ah, uh, laban lang tayo, walang susuko. Muli ako si Apo Chalyn. Magandang hapon.